Ayan, magandang gabi. So, may nagchat sa atin or may nag-message sa atin sa ating page, ano, na tinatanong yung brake lever nung Rusi Flex one two five natin dahil nakita niya na nagpalit na tayo ng brake lever, yung C N C nga na kulay gold. So ngayon, yung Flex one two five daw niya, nasira yung lever, naputol. So ngayon, gusto niyang bilhin yung brake lever natin na stock. Pero sabi ko sa kanya ay ibibigay ko na lang dahil followers ko naman siya. So ayun, ito yung conversation namin, pakita ko sa inyo.
Nokskie Vlog.
Ito sabi niya, hello po, ask ko lang po if gagamitin nyo pa po yung brake lever ng Flex nyo po. So sabi ko hindi na kasi pinalitan ko na ng bago. Pwede ko bang bilhin and magkano po siya kapag naputol po kasi yung akin sa left po. So tinanong ko, follower ba kita? Bigay ko na lang sa'yo ma'am. Kahit hindi pa niya sinagot pero alam ko naman na follower natin yan. So ayan, sinabi ko yung kung taga saan siya, taga Pangasinan daw siya. So tinanong natin yung kanyang, uh, exact address and then yung kanyang pangalan. So siya po ay si Michelle Ferrer, ayan yung ating, uh, follower. So ayan, bibigay natin sa kanya yung stock natin na brake lever ng Rusi Flex one two five i. So ayan, abangan nyo yung video na isesend natin or ipapaship na natin yung item.
A few moments later.
At ayan, nandito na tayo sa J N T. Dito natin ipadadala. At ito na nga, pinaprocess na ni sir. Ayan, nakabalot na yung ating items. Bale, two to three days ang delivery nito. So ayan po yung ating address na nilagay. So taga Dagupan, Pangasinan si ma'am. So ayan, shout out sa'yo ma'am. Ayan na po, pinadala na natin yung items mo para magamit mo na yung brake lever ng Rusi Flex one two five i. So ayan po, maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung kailan ma-receive ni ma'am itong items.